Hello Love Again, Joros Gamboa. Malaki ang ipinagbago nang magkaroon ng pamilya. Dati, nung makamundo pa ako, bisyo, alcohol, pinagbabawal na gamot, babae kumbaga. Worldly halos lahat ng bisyo ko. Alam mo, yung ginagawa ng mga makamundong tao is striving for happiness. Ang pinaka main goal ko noon sa buhay ay maging happy, which is mali. Happiness is based on happenings. Masaya tayo ngayon kasi buhay parents natin. Wala tayong sakit, may trabaho tayo, maganda grades natin. Meron kang bagong gamit, pero paano kapag nawala lahat yon? So nakabase yung happiness sa happenings, saad ni Joros. Ngayon, ang kailangan natin sa buhay is yung joy. Joy is from within. Hindi siya apektado ng circumstances and situations. At yung joy na yon ay natatagpuan lang natin kay Lord Jesus Christ. Joy kasi kahit nasa midst ka na ng pagsubok, meron ka pa ring peace. The only one who can complete your heart is the one who created you. Merong parte sa puso ng isang tao na hindi natin mapupunan, yon. Kahit anong yaman sa mundo, magandang health, magandang family, whatever. Pero di siya mapupunan-punan. Ito yung mga sinasabi ko sa mga kapwa ko artista na 'di ba yung life natin parang isang loop na paulit-ulit. Meron kang hinahabol na hindi mo lang alam kung ano yon. Nilulook forward mo. Ah, next week may sweldo. Makakapag-shopping o makakakain sa labas with family. Pero kapag nandun ka na, may ilulook forward ka na naman. Parang laging meron kang ilulook forward para satisfy ka. Parang surviving ka lang sa world. Wala kang purpose. Pero ano nga bang purpose natin? Para malaman mo yon, dahil kilalanin mo muna at makilala kung sino yung creator mo. Dahil ang creator natin ang nag-design sa atin para magbigay ng purpose sa mundong ito. Wika ni Joros. Ang sinasabi ni Joros ay mga katotohanan. Marami sa atin ang nagpupursige sa mga bagay tulad ng pera, tagumpay o relasyon. Akala natin ito ang magpapasaya sa atin. Ngunit ang katotohanan, ang mga bagay na ito ay hindi nagtatagal. Kapag wala na, muli tayong nagiging walang saysay. Mahalaga para sa mga bumabasa o nakikinig dito na tanungin ang sarili. Ano ba talaga ang hinahanap ko sa buhay? Hindi ba ang kaligayahan lamang, kundi ang pangmatagalang kapayapaan at tuwa? Hindi nangangahulugan na mali ang pagpursige sa mga mabubuting bagay sa buhay. Ngunit kailangan nating tandaan na hindi ito makakapuno sa void sa ating mga puso. Hindi mo kailangang mag-isip ng lahat o magdalang mag-isa.
Kung gusto mo ang tunay na tuwa, simulan sa isang simpleng hakbang. Kilalanin ang Diyos, manalangin, basahin ang kanyang salita at pag-isipan ang iyong layunin sa buhay. Makakagulat ka na na habang lumalaki ang iyong relasyon sa Kanya, mas magiging malinaw ang direksyon ng iyong buhay at doon mo mararanasan ang tuwa na hindi kayang ibigay ng anumang bagay sa mundo. Bumuhos naman ng positibong komento mula sa mga netizens ang naturang realization ni Joros Gamboa ngayon.